Ika-9 na Pangulo, ama ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, tinaguriang Poor Boy from Lubao, ama ng Agricultural Land Reform. Kilalanin natin ang naging buhay ni dating Pangulong Diosdado Pangan Macapagal. September 28, 1910, isinilang si Macapagal sa San Nicolas, Lubao, Pampanga. Ang kanyang ama ay si Urbano Macapagal na isang magsasaka, at ang kanyang ina ay si Romana Pangan. Nagtapos siya ng elementarya sa Lubao, Pampanga at sekundarya sa mataas na paaralan sa Pampanga. Nagtapos siya ng Associate in Arts sa Unibersidad ng Pilipinas at kumuha ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. At nature siya sa bar noong 1936. Nagtrabaho siyang abogado hanggang sumiklab ang digmaang pandaigdig. Noong 1949, nahalal siya bilang representante ng Pampanga. Muli siyang nagwagi noong 1953. Kahit Partido Nasyonalista ni Pangulong Magsaysay ang mayorya, siya ang may akda ng Rural Health Law. Tumakbo siyang senador noong 1955, ngunit natalo sa halalang iyon. Walang nanalong liberal na senador, ngunit nakuha niya ang may pinakamaraming boto sa tiket ng liberal. Noong 1957, nahalal siya bilang pangalawang pangulo at naging pangulo naman noong 1961. Sa kanyang panunungkulan, inilunsad niya ang Agricultural Reform Code at nilinis ang katiwalian sa pamahalaan. 5 taon siyang nagkaroon ng kanyang socio-economic program para sa pagkontrol ng pangangalakal sa ibang bansa. Dagdag pa dito, kabilang din sa kanyang mga nagawa ang pagtuunan ang pambansang wika, ang pagbabago ng petsa sa Araw ng Kalayaan mula June 4 na naging June 12, at sa pagbuo ng Maphilindo sa Kasunduang Maynila na binubuo ng Malaysia, Pilipinas at Indonesia. Sa eleksyon ng 1963, maraming nanalong kandidato mula sa Partidong Liberal. Dahilan na naging pangulo sa Senado si Ferdinand E. Marcos, na isa ring liberal katulad ni Macapagal. Subalit nagkaroon ng hidwaan sina Marcos at Macapagal. Humiwalay sa Partido Liberal si Marcos at ginawang kandidato ng Partido Nasyonalista sa pagkapangulo. Sa halalan ng 1965, tinalo ni Marcos si Macapagal. Sa halagang iyon, humalili siya bilang Pangulo ng Kombensyong Konstitusyonal noong 1971. Namatay si Macapagal dahil sa atake sa puso, pneumonia at sakit sa bato noong ika-21 ng Abril taong 1997 sa Makati Medical Centers sa edad na 86. Inilibing siya sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig, Maynila.